Na, Kuya Robert.
Kuya Robert,
Oy, bakit? May tatanong ka ba?
alam niyo po ba yung ano, yung plural sa English? Balita ko po kasi English major kayo, Kuya Robert.
Yes, sana English. Not plural, plural.
Ay, plural thesis.
Sex, sex, sex.
Spell, Kuya Jobert.
P-L-U-R-A-L-S. Yes. With pa.
<laughs>
Plural, S, S. Oh,
Ganun ba yun? Ano ba yung ano, yung plural nung ano?
Ano?
Ito yung cat.
Ka? Ke.
Cat?
Ah, okay.
Eh, yung ano?
Cat.
Cats ba yun?
Ah, okay.
Naloko mo yata ako, Kuya Jobert.
Hindi, cat yung eh.
Cats ba talaga yun?
Yung mouse, Kuya Jobert. Mouse.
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 Mouses? Eh, parang yung nasa Bible, ah.
Oh. Hindi, iba yung Moses, yung Moses. Ito, mouse.
Moses? <laughs> Mouse.
Pag yung matinding plural naman, mouse.
<laughs> Ganun ba yun?
With ED, mouse,
<laughs>
Mouse,
Eh, ano naman yung ano, yung carrot?
Carrot. Carrot,
Ganun din ba yun?
Oh, ganyan. Carrot, ganyan.
Parang mouse lang din. <laughs>
Carrot,
Ang plural po ng black.
Black.
Black chest and black silk.
Ayun po, may nakikita ko sa likod yung black.
Oh, actually, alaga ko yan.
Alaga nyo ba yan? Anong tawag dyan sa alaga nyo na ganyan?
Ang ano yan, scientific name niya, Black Horse King, Queen King King Kong King Kong.
<laughs>
<laughs> Oh, hindi. Ano, bihira lang yung mga ganyan ngayon.
Mira lang ba?
Oh, makikita mo lang sila dito sa mga forest.
Forest?
Oh.
Saan ba matatagpuan ang forest naman yan?
Ah, doon sa hindi ano, sa Palawan.
Saan? Palawan? Balita ko may mining daw dun ah.
Oh, ano, actually, nakuha ko lang siya kasi nagmina kami doon.
<laughs> Ay, nakabound siya dun.
Nakakaawa! Maliit Maliit pa lang. Ganyan pa lang siya.
Ay, ganyan. Eh, ba't niya parang ang laki-laki na?
Mabilis talaga lumaki.
Mabilis ba lumaki yun?
Mabilis talaga lumaki.
Gaano kabilis?
Bukas, tingnan mo bukas, malaki agad yan.
Ano ba kinakain niya, Kuya Jobert?
Oh, ano ba kinakain yan?
Ang appetite niya, graba.
Graba?
Okay na appetite niya, graba.
Tsaka ano-ano pa mga...
Pero yung pinaka-hobby niya, nakaingin, ano, putek.
Oo.
Butek?
Oo.
Ba't ganun?
Pero minsan pinapayag siya ng ano, pellet.
<laughs> Pellet?
Bala, pellet.
Bala. Bala. Bala ng pellet gun.
Oo, yun yan, yun.
Grabe naman yung alaga niyo kay Jobert.
Oo. Minsan nag-iba din ang kulay yan.
Nag-iba ng kulay?
Ano ba ngayon? Friday, di ba?
Friday.
O yan, kaya ganyan siya.
<laughs>
Ayan, color coding. Wow! I love you, Wow!
Ano ba kulay niyan pag ano, MWF?
MWF, ano yan? Kulay ano, ma-brown-brown yung parang ano, parang tae.
<laughs> Ganyan. Kung ano yung nakikita ko ngayon?
Hindi, yan.
Kaya Jobert, may brown din kulay green.
Iba pa yan?
O, pag Thursday and Friday, ano ganyan.
Putik na yan.
Saturday, Sunday, ano, mag-green-green yan, parang tae.
<laughs> Parang si Rek lang.
Ah, yung parang gano'n.
Putik na yan.
Bihira lang yung mga ganyan ngayon. Endangered species na sila ngayon.
Ay, endangered na ba talaga yan? Ano ba talagang tawag dyan sa ganyang ano, animals?
Mga animals na yan, tawag dyan. Bato 15.
Batok kinses?
Ah.
Batok na kinses?
Hindi, hindi. Yun talaga. Tanda mo, kinakain niya yung pellet.
Pellet?
Tsaka, ano, graba, kape.
<laughs>
Nakakain din siya ng ano, tangkay ng puno.
Tangkay ng puno.
Oo.
Nakakain na, no?
Nakakain siya.
Eh, ano bang pinapaboritong pagkain niyang kung ano man yan?
Paborito niyang pagkain, yung natural.
Natural.
Inalabas sa mga tao.
Uy. <laughs>
Tao. Yun, yun yun, tao.
Ay, tayo ba yun?
Yun ang pinaka-favorite niya.
<laughs> Napakalupit pala niya alaga niyo, Kuya Bobert.
Oh, malupit talaga yan. Mas malupit yan. Pag oras eh, nagpawis yan, mas malupit.
Pag nagpawis, ano ba nangyari dyan?
Napakalupit.
Ang ina mo, Nieves, ha?
Bakit ganun?
Bakit Jobert? Camera yan.
Nagsasalita ba, alaga? Ay, Kuya Bobert, tinuruan niyo rin?
Actually, tinuro ko siya. Oh, ano, isang oras lang.
Paano? Isang oras?
1 hour and 1 minute and 99 seconds.
Ang taas pala ng IQ ng alaga niyo, Kuya Jobert.
Parang alam mo yung Planet of the Apes, Rise of the Planet of the Apes.
Oo.
Yun.
Nakasingot ba siya nun? No kung ano man yun?
Siya, singgutin mo siya, singgutin.
<laughs> Ayoko, Kuya Jobert.
Bakit?
Baka masawi na ako pagkabukas.
Hindi, ganun talaga siya.
<laughs>
Actually, bukas mamamatay na yan, kaya video mo na video ah.
Ay, mamatay na ba? Ito siya.
Oo.
Putik na yan, oh. Kakaiba, Kuya Bobert. Tingnan mo. Meron pa siyang kung ano sa kamay.
Stolen kay Jobert, stolen.
Stolen pa yan, oo.
Hindi.
Galit. Oh.
Actually, mahiyain niyang mga ganyang species ng animal.
Mayain ba yan?
Mahiyain yan.
Na kaya pala ay tumingin.
Oo, mahiyain niya mga ganyan. Kasi, ilan na lang sila, lima na lang yan. Tapos sila na sila.
Lima! Lima!
Oo.
Buong mundo na yon.
Oo. Yung mga kapatid niya nagkalat lang dyan.
Grabe naman yon. Ano galat?
Sige, salamat kay Jobert. May bago na naman ako natutunan sa'yo, ah. Sige, Kuya Jobert.
Ay.